Manamis-tamis na papaya, mga idol, sa ating sinabawan na nilagang manok ay napakasarap po talaga ito, mga idol. Tapos meron din tayong bulad na hasasa. Napadami talaga yung kain ni Mikmik at yung aking buong pamilya, mga idol. Ngayong araw pala, mga idol, no, dahil may bagyo po sa amin ay dalawang araw na po umuulan. At dumaan na lang po ako dito, mga idol, kasi napaisip talaga ako na masarap talaga humigop ng mainit na sabaw kapag maulan na panahon, mga idol. 180 pala ang kilo dito sa amin ang karne ng manok. Bumili lang pala ako, mga idol, ng kalahating kilo. Sa harap lang pala yan ng simbahan, mga idol, makikita po ninyo. At kay ate na din, bumili ako ng ano, papaya at saging. Pag uwi ko, mga idol.
Yun, mga idol, no? Pagdating natin at ngayon nakapaligo na tayo. Kasi nga po, <laughs> basang-basa talaga tayo sa ulan kanina. Kaya nagbili ako ng ano, kalahating kilo ng karne ng manok at ano, mga idol, ang papaya ay ano, hinog talaga oh. Sobrang hinog at napakasarap po yan, mga idol. Alam natin na manamis-namis yung sabaw niyan.
At nagsaing na rin po yung panganay naming anak, mga idol, kasi nga po walang ilaw po dito ngayon sa amin. Kanina pa daw alas 4 ng hapon, sabi ni Mrs. Dahil nga po sa sobrang lakas ng ulan, mga idol. Bali nagbabaha din dito, mga idol, sa labas namin. Kaya nga po hanggang ngayon, mga idol, habang nagbo-voice over po ako ay umuulan po. At ginagawa ko na lang po mag voice over kapag tumitigil na rin po yung ulan, mga idol. Kaya sa lahat po ng taga Zamboanga dyan, kababayan ko o kapitbahay, ay mag-ingat po tayo sa panahon ngayon. Shout out po Idol Richie Tinaw at Idol Tonight. At maraming salamat pala kay Hans de Binigraca. Shout out, Idol. At kay Lino Albero. Simpleng rekado lang pala tayo lahat, mga idol, no? Tulad ng bawang, sibuyas at kamatis, siling haba. At masaya ako, mga idol, kasi nga po yung mga anak ko, yan si Ate Kikay, siya yung mahawak sa ilaw. <laughs> At si Mikmik yung ano, artista. At yan si Ate Gwin Gwin. Kameraman ko yan, mga idol. Minsan si ate at si Mikmik. At sinusuportahan talaga ako nila, mga idol, si Mrs., yung mga anak ko. Kasi nga po, mga idol, lagi ko sinasabi sa kanila, ang lahat ng ginagawa ko nito ay hindi lang para sa sarili ko, kundi para ito sa inyong lahat. At gusto ko lang kasi, mga idol, na masaya kami na meron kaming maibabahagi na kwento at video po para sa isang ama na katulad ko na lagi pong nag-aalaga araw-araw at napapakain at napabubusog po ang lahat ng anak o ang pamilya. Kaya payo ko sa lahat ng tatay dyan, kagaya ko, sana naman po, mga idol, ay bigyan natin ng panahon o oras po yung mag-ina natin o ang buong pamilya natin. Kasi nga po, mga idol, bihira lang at minsan lang po na masaya tayo sa isang pamilya. Kahit nga po yung mga mayayaman dyan, mga idol, busy talaga sa mga trabaho at wala na pong oras sa pamilya. Kaya nga po ay bigyan nyo din po kahit konting oras lang o minuto lang para masaya naman po ang lahat ng buong pamilya. Subukan nyo po, mga idol, di ba nakakagaan po yan sa pakiramdam na ma-feel talaga ninyo ang saya ng isang pamilya mga idol. Kahit sa konting oras at panahon lang po. At ayan mga idol, ay luto na po yung nilagang manok natin sa papaya na manamis-tamis at may repolyo. At sinandok na pala ni Mrs. mga idol kasi nga po sabay nyo na po kaming lahat sa aming hapunan. Thank you Lord sa biyaya araw-araw na binigay nyo sa amin. At shout out pala ako mga idol sa lahat ng baguhang followers namin. Ay welcome na welcome po kayo dito sa page namin at sa lahat po ng trabahador ng Pinas na patas po lumalaban. At sa lahat po ng OFW, maraming maraming salamat po talaga sa suporta po ninyo at tiwala po sa aking pamilya. Masaya na ako mga idol at masaya na rin po yung pamilya ko sa simple lang tulad nito na nagsasabay kami lahat sa pagkainan at nalutuan ko rin sila ng masasarap na ulam mga idol. At syempre binabudget ko rin po yung budget namin kasi nga po meron tayong estudyante mga idol. At sa lahat po pala nag-sponsor sa amin, maraming maraming salamat po at napakabait po ninyo para sa amin. Kahit hindi ko po kayo kakilala o kamag-anak mga idol, sobrang blessed po talaga namin sa inyo. At ang masasabi ko, Panginoon na po ang magsukli sa kabutihan po ninyo na ginagawa at binibigay nyo po sa amin o sa ibang tao. Sir, ma'am, maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo at more blessing po sa inyo at sa buong pamilya nyo po mga idol. Sobrang busog namin talaga mga idol, lahat kami at nakakain na rin ko kasi nga po nag-ilaw na mga idol. At hanggang dito na lang po mga idol. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless.